So ngayon, no, itong uh, uh, Castillo Jerome, uh, binuldos na at uh, clear na ang dito banda. So ito po yung pupuntahan po nating uh, Castillo Jerome, uh, mainland ng Davao Coastal Road. So update po tayo. So tara, let's go.
안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. Nakita nyo ito yung uh, flood control dito sa may uh, Kaba, uh, Dacudao. Tingnan nyo, oh, ito yung flood, flood control. Oh. Matibay yung pa, paggagawa ng flood control. Pero hindi ito yung ating uh, update ha. So ngayon uh, patungo po tayo ng uh, Castillo Jerome. Update po tayo kasi yung uh, mainland ng Jerome na clear na, binuldos na yung area at ito yung update natin. So puntahan po natin ito. So tara, let's go! So ngayon no, nandito tayo sa R. Castillo. So patungo tayo ng uh, Jerome. Tingnan po natin yung clear. Di, uh, lilinis yung area, Binuldos. So ang Davao Coastal Road umarangkada na dito sa may uh, Jerome. Tingnan po natin ang area, gaano nakalinis.
Tingnan po natin kung uh, ilang uh, may mga bahay pa ba naiwan o ano yung natanggal na bahay sa area. So papasok na po tayo sa area, no, dito sa Jerome. So ito yung uh, open creek. Ito po yung dadaanan ng road, no, galing sa dagat, Davao Coastal Road. So ito na yung area, no. So wala na yung bahay dito. So malinis na, tapos uh, clear na dito, no. So pasukin po natin.
Vlogger kaya.
Ha.
Shout out taga dire. Shout out Adan.
So ito na po yung area, no, sa Jerome. Ito uh, malinis na at uh, binuldos na andito banda, no. Oh. So ongoing na yung construction dito, no. So malinis na yung area. So meron pang uh, bahay andito hindi na kasali. So ito lang yung matatamaan, no. Ito, ito, ito lang area.
So andito banda, tinambakan na pala dito, no. So akala natin ah, merong tulay gagawin dito. So tinambakan na lang pala. Ang yung tulay nandoon na lang sa unahan, no. Meron ako ipakita sa inyo paano gumawa sila ng flood control dito. Tingnan nyo to. Oh. Ito yung dagat. Dagat to siya. Paggawa ng flood control, ito nilagyan ng sheet pile. Nilagyan sheet pile. Then merong um, uh, malalaking uh, sako, uh, nilagyan ng buhangin sa loob nito. So ganito yung paggagawa ng uh, flood control dito sa Davao City. Yan, no. So ito na yung uh, mainland ng uh, Jerome, no. So naka sa so ni clear na ang banda doon, no, sa taas, no. Uh, binuldos na. So tuloy-tuloy na itong uh, Davao Coastal Road. Ito yung last segment ng Davao Coastal Road, no, dito sa R. Castillo Jerome. So yun, nakita natin ang sitwasyon dito, no, sa Jerome, no. So binuldos na yung uh, area, yung labasan ng Davao Coastal Road dito patungo doon sa labas ng Jerome, no. So binuldos ng banda. So yun, tuloy-tuloy na. So yun, hanggang dito lang yung update natin. Please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po lang akong Facebook page, CrispikorFB. So thank you for watching. Kamsahamnida. Annyeong and God bless you all. Saranghaeyo.